Ikaw, bata ka, bakit tayo pinalayas dun sa may taas?
Hindi ko alam.
Nagbabayad ka ng utang? Ng upa? Babayad ka? Magkano binabayad mo?
one thousand.
one thousand. Sinusuklaan ka?
Hindi.
Ikaw, bata ka. two hundred lang.
Hindi ko naman alam eh.
May eight hundred pa sana tayo dun sa may one thousand.
Hindi naman tayo binibigay ng pera. Hindi, binigay ko one thousand bago hindi naman sinukli ako.
Ikaw, bata ka. Ah, hindi ako magbubura. Hindi ako magbubura. Ah, ang gawin na lang natin dito sa maliit na bahay natin, pagandahin natin.
Ah, three, two, one.
Ay, guys, may gagawin kami. Kukuha kami ng mini notebook para masulatan natin. Ang sasabihin natin, electric pan check. Ganon. Okay, stop na natin.
Boom!
Hala, may lumaglag na mga notebook. Notebook at saka ballpen.
Yeah!
Ano kaya pwede nating isulat? Ilaw. Dito na lang tayo sa pinakaunang.
Ilaw. Ilaw, pagkain. Tula.
Ilaw.
Pagkain.
Pag... Ay, ay, tuminta. Kumuha ka nga ng ibang ballpen doon.
Ay!
Sa labas. Yaan mo na.
three, two, one.
Pang! Ano ba naman yan? Magbabagsak na nga lang ng ballpen. Hindi pa natin ta. Ay, nako. Magbagsak ka ulit. Oh! Magkakulay na! Oh, yan na yun. <laughs> Pagkain.
Sino?
Mga tinapay na lang sulat natin.
Uy, pagkain. Bago yun. Di ba ang tinapay ay pagkain?
Pagkain.
In.
Sunod, inumin.
Inumin, inumin, inumin.
Ino.
Min.
Inumin.
Laruan. <laughs>
Laruan. Ilaw!
Ay, meron na.
Ay, oo nga, ilaw. Ano pa? Chichirya.
Oh.
Junk food.
Chichirya.
Junk food.
Put. Ha.
Ano pa kaya? Biscuit.
Unan.
Unan. Unan.
At biscuit. May unan na tayo!
Mamaya ka mo ba nakita?
Unang check. Unang check.
Unang check. Electric pan.
Electric pan check. Electric pan check.
Electric
Pan.
pan.
Check.
Ang kailangan na lang natin, ano pa?
Damit.
Yun, damit!
Short.
Damit.
Damit. Short.
Eh, di magkaparehas lang naman yun. Ano pa?
Ay.
L C D lights!
Oh! Check, check!
L C D lights! Meron na tayo L C D lights. Kaya check ilaw. Check. Maghanap na lang tayo ng pagkain.
Oh!
Tara.
Hintay. Pak. Uy!
Eto na guys, yung mga pagkain.
Uy! Ulit!
Yaan mo na.
Bling.
Pagkain. Check.
Ah!
Yan ang inumin. Check. Pagkain. Inumin. Junk food na lang ang kulang natin.
Chichirya! Andiyan po ay chichirya.
Oo nga. Kailangan, ayoko na ito. Kailangan natin coke. Ay, kailangan natin tubig. Palitan natin to guys. Tara.
Three, two, one, pang.
Tit! Ah, hindi mo napindot.
Pa!
Tubig! Check.
Check, check, check.
Tubig. Yan. Junk food. Ano pang kulang natin?
Ting, ting. Damit.
Ay, oo nga, damit. Junk food at damit na lang yung kulang natin.
Hoy! Wala tayong...
Eh, hala, may nakita ako. Malayo. Malapit na daw lumindol dito sa Quezon City. Hala, kailangan na natin bilisan.
Hurry!
Nasaan yung mga iba pa natin kailangan ito?
Hoy, three, two, one! At chicken, chicken! Pang! Hoy, may lindol! Nasira na ang aming bahay. <coughs> Okay, that's the end, guys.
Hoy, sumama ka sa akin sa school. Huwag ka na lang magpakita sa mga mama. Sabihin mo, ma'am, kaya po ako hindi pumasok ay ano po. Hindi po ako pinayagan ng inang pumasok dahil po wala siya. Yun na lang sabihin mo, no?
Hindi. Hindi ako tutu. Kala yun. Kala ayun. Kala kahit, kahit hindi ako, kahit muliban ako.
Kahit makita ka.
Kahit muliban ako, mamumura ako.
Ano?
Kung nakita ako.
Kaya ayaw ko magpakita. Hindi, naton siya siya. Yung crush ko.
Yaan mo na.
Eh! Eh, makikita ko. Tiyan mo naman ako. Tiyan mo naman ako!
Hindi magbihis ka. Yung isa pa.
May walang pampasok ka.
Yun yung isang pang-alis. Tara!
Ah! Bye-bye! That's the end! Bye, guys! Like and subscribe!